Hello! Welcome po sa aking uh, YouTube channel. Nandito naman po si Lolo Benyo para magbigay ng isang kwento ngayong araw na ito. At bago ang lahat, shout out muna kay uh, Ate Violeta Cato ng Japan. Ay isa siya po sa mga uh, subscribers ko dito sa YouTube channel na ito at uh, Uh, siya po ay isang Pilipina ang pagkaalam ko at nandoon na siya nakatira sa Japan. Hindi ko lang alam kung saan sa Japan kasi uh, inaccept ko ng friend request niya at uh, meron na kaming communication sa Messenger. Salamat po sa inyong uh, uh, pagsuporta dito sa YouTube channel na ito. Uh, lalong-lalo na yung mga regular kong mga subscribers, hindi lang si Ate Violeta Cato, kundi sa lahat na uh, tumatangkilik sa itong YouTube channel ko na ito. Alam nyo naman na uh, ako po ay uh, nagbabakasyon dito sa Amerika at ako po ay pensyonado sa Pilipinas bilang isang uh, two-star general na retired ng Philippine Army. Ang kwento natin ngayon is uh, ang uh, yung term na doxing, doxing. Uh, hindi ko nga alam yung term na yon pero ginugol ko. Ay ito pala yung ano, uh, pag uh, background investigation mo sa isang tao at uh, kung minsan pag nalalaman mo yung uh, mga details ng isang tao, eh gagamitin mo at i-inform, i-inform mo sa mga iba tungkol sa isang taong ito. Eh, alam niyo, uh, kasama rin ito yung ano, pagbabackground investigation kasi halos lahat ng tao ngayon ay mahilig sa social media. At uh, siyempre kung nababanggit yung pangalan mo sa isang pahayagan o meron kang Facebook account or meron kang blog or meron kang sinulat sa internet, lalabas yung pangalan mo. So, ganun po ang nangyayari ngayon. So, pag i-google mo yung pangalan ko, Juvenal Narcisse, ang unang lalabas doon, habang nagsasalita ako, may lumapit sa akin na matandang babae. In-Espanyol niya ako. Akala niya Espanyol ako. Pero sabi ko, no, no habla Espanyol. I am sorry. So ngayon ituloy natin yung kwento ko. Nakita naman niya na nag, nag uh, vlog ako. Baka hindi niya alam kasi matanda na siya. So bigla na lang siyang ano eh, eh nagtanong kung uh, ako ay Marunong magsalita ng Espanyol. So ituloy natin ito. Ito, ang pangalan ko ay uh, Juvenal Narcise. At kung i-google nyo yung pangalan ko, ang unang lalabas eh yung nangyari sa aking uh, sarili nung ako ay commander ng uh, one oh third Infantry Brigade sa Basilan. Okay? So, ang nangyari kasi doon, ang totoong nangyari, kasi ang nababasa nyo doon, eh ito yung mga sinulat sa newspaper, tapos merong sumulat ng libro, na lahat ng sinulat niya sa libro eh galing sa mga newspapers na binabasa, at hindi ko alam kung meron siyang access doon sa mga investigation ng Inspector General ng A F P or yung Inspector, Inspector General ng Philippine Army. Kasi ito mga sumusulat na ito, eh sumulat sila based sa mga hearing sa Senado, based sa mga nababasa nila sa newspaper. Pero ang problema is, hindi naman lang nila ako kinausap o yung mga opisyal na involved doon sa incident na yon. As a background po, uh, may nangyari, uh, yung Abu Sayyaf, kasagsagan po ng Abu Sayyaf ng, uh, sa Pilipinas noon, at nagkidnap sila ng mga turista sa Dos Palmas sa may uh, Palawan. At yung mga nakidnap nila, dinala nila sa Basilan. Kasi noon, yung Basilan eh talagang lugar ng mga Abu Sayyaf. So dinala nila doon, nagkataon naman na ako ang bagong Infantry Brigade Commander doon. Wala pa nga akong uh, tatlong linggo, dalawang linggo pa lang yata ako doon. Kasi galing ako sa Task Force Zamboanga at uh, namatay yung Infantry Brigade Commander doon. Ngayon nagkakaproblema sila kung sino ipapalit nila. Eh kaagad naisip nila at uh, dumaan naman sa magandang uh, procedure. Kaso ang pangalan ko ay nasa number fifteen. Yung top three doon sa listahan ng naka-schedule na Brigade Commander, napapalit doon sa uh, namatay na Brigade Commander, yung tatlo umayaw. Doon ko lang nalaman na bakit ang, ang opisyal eh umaayaw sa assignment. Eh ngayon, mula sa number fifteen, Nilagay ako sa number one. So, maraming sumuporta sa akin dahil maganda naman yung accomplishment ko sa Task Force Zamboanga. At uh, ako noon ay uh, spokesperson pa ng first Infantry Division na siya ang uh, command ng one oh third Brigade nung panahon na yon. Eh, kinausap ako, eh, gusto mo bang tanggapin ito? Sabi ng ganon. Eh, sabi ko, oo. Eh, nagkataon, yun nga, ako ang unang class seventy-five na naging brigade commander sa Philippine Army. Eh, yung mga class seventy-four, marami sa kanila, hindi pa brigade commander. Kaso, after two weeks, ito na nga, nangyari yung kidnapping sa Dos Palmas. At dinala yung mga nakidnap sa Basilan. Ito ngayon, labo-labo ngayon ang nangyari doon. So ngayon, may mga dumating na additional forces kasi ang, ang pwersa ko naman, kakaunti yung headquarters eh. At uh, nung panahon na yon, inaalam ko pa yung kultura, kung yung sino mga dapat asahan doon. At noon, ang inaasahan ko lang itong mga opisyal ko na dinatnan ko. Ayon, na, na check namin yung mga Abu Sayyaf doon sa simbahan. Nag-order ako ng uh, command, pero binago yung command na gusto ko mangyari. Binago ko na binago po ng mga nakakataas sa akin. So wala akong diskarte na commander. Ngayon, dahil pumalpak yung operation, dahil hinold nila yung command ko, wala akong masabing command doon, pati yung, yung nakakataas sa akin na immediate. Eh, nagkadaletse-letse. Karoon ng problema. Ngayon, nung pumalpak yung uh, operation na yon, eh, siyempre magkahanap sila ng scapegoat. So ako ngayon ang scapegoat nila. Eh, colonel pa lang ako noon. Wala pa akong general, wala pa akong ano. Eh, ganun na nangyari. Ako ang scapegoat. Sige, tanggap lang ako ng tanggap. Colonel pa naman ako eh. Pero after two months, dahil na-relieve ako doon sa command ko na yon, naging floating ako. Nakapag-isip isip na naman ako na mag-resign na lang sa serbisyo at uh, pumunta na lang dito sa Amerika. Pero dahil sa mga kaibigan ko, karamihan sa kanila mga upper class ko, kinausap ako. Sabi niya, Joby, diyan ka lang. Sabi niya, alam niyo, bilib ako dito sa mga upper class ko, eh, lalong-lalo na yung class seventy-two ng P M A. Sila po ang sumuporta sa akin. Ngayon nyo lang malaman dito sa revelation ko na ito. Walang nagbigay ng suporta sa akin kahit na yung mga classmates ko.
Sorry to say, ngayon ko lang sasabihin dahil retired na ako. At dahil kung i-google nyo yung pangalan ko, yun ang lumalabas. Hindi naman sa naghuhugas ako ng kamay dito o nag-explain para maklear ng name ko. Nag, nag-file ang Armed Forces ng kaso against me. At ako ay dumaan sa military court martial. At doon sa military court martial, napatunayan nila na wala akong kasalanan. Kasi ang gustong ipalabas sa mga newspaper, eh merong collusion ng military at saka yung Abu Sayyaf na lumalabas na yung immediate commander ko at ako ay may connection sa Abu Sayyaf. Hindi lang nila alam na galit ako sa Abu Sayyaf nung ako'y nasa Task Force Zamboanga. Ah, at saka bago ako sa lugar, wala akong ka- kaalam-alam sa lugar. Nag, nagsisimula pa lang akong alamin kung ano yung mga ano dapat alamin. Hindi pa nga ako nakapalibot doon sa mga units ko eh. Eh ito nangyari na. So, ayun. Nagiging scapegoat ako. Sige lang, take and take lang ako. Pero alam nyo, alam ng karamihan na wala akong kasalanan doon. Dahil yung mga nakakataas sa akin ay pinigilan nila akong gumawa ng aking diskarte. Yun ang katotohanan sa investigation. At saka yung sa collusion na sinasabi na tuma- tumanggap ako ng ransom, hindi po totoo yun. Hindi po totoo. Paano ako magkakaroon ng connection? Alam nyo ba, ang mastermind ng Abu Sayyaf noon, eh yung mismong gobernador ng Basilan. Ha? Gustong lumapit sa akin, gustong makipagkaibigan. Pero inayawan ko. Dinedbo ko siya. Palagay ko yun ang kasalanan ko. Ha? Kaya yun ang nangyari. Pero leksyon sa akin yun. Ha? Yung nangyari sa Basilan, lalong-lalo na sa Lamitan. Nung nabigyan ako ng second chance ng ating presidente ng Pilipinas, si President Macapagal Arroyo mismo ang nagbigay sa akin ng second chance. At binigyan niya ako uli ng isang brigade. At doon ko pinatunayan ang aking command and leadership. At ayun, Ang resulta doon sa court martial, not guilty, innocent ako, walang ebidensya. Eh kung ebidensya na meron akong tinatanggap, eh dapat matagal na ako doon sa Basilan. At marami na akong kaibigan doon para ganun, ganun sila kalapit sa akin. Eh yung gobernador nga na mastermind ng Abu Sayyaf eh, dinedma ko eh. So galit na galit sa akin. So ito yung mga yan nangyari na dapat niyong malaman. Kasi kayo, gusto ninyong malaman ang background ko at uh, i-input nyo sa Google, who is Juvenal Narcisse, yun ang unang lalabas, yung nangyari sa Siege of Lamitan. At ang mahirap dito ay eh, merong nagsulat ng mga kung ano-ano, libro na sinasabi na yung may collusion or whatsoever. Eh yung source nila ng, uh, ng impormasyon na yun eh, yung pare ng Lamitan. Eh yung pare ng Lamitan, alam niya kung sino mismo ang mastermind dyan, kung ano-ano pa ang sinabi niya. Ay, alam niyo, nung unang panahon marami ng fake news eh. So yun po ang uh, kwento ko ngayon uh, dito sa ang aking episode dahil medyo ano ako, be, um, medyo sentimental kasi yung nangyari sa akin. At uh, nandoon yung point na gusto ko nang umalis sa serbisyo sa Philippine Army at saka sa Armed Forces of the Philippines. Pero napigilan ako dahil sa suporta ng aking mga upper class, sa suporta ng aking uh, pamilya, at siyempre alam ko naman na <laughs> sa sarili ko na wala akong ginawa na masama at inosente ako. So ang leksyon ngayon dito is, kung alam mo yung sarili mo, paglaban mo. Sabihin mo ang totoo. Yun lang ang ano, be by yourself. Huwag kayong maniwala kung ano-anong sinasabi ng mga ibang tao. Kaya nga noon, very questionable yung ano eh, mga reporters noon. Kasi napag-alaman ko later, nung ako'y nasa serbisyo pa, na itong mga reporters na ito, sila po ang tumatanggap ng pera. Ha? Sila ang tumatanggap ng pera sa mga local government officials. Ewan ko lang kung ano ang interest nila doon. Pero kilala ko itong mga taong reporters na ito. Hindi ko na papangila, pangangailangan lang, ano, i-name kung sino mga ito. Pero alam ko yung attachments or connections nila sa mga local government officials. So, yun lang po ang aking kwento ngayong araw na ito. Nagiging interesting po dahil sa word na doxing na nabasa ko sa internet. At uh, in-apply ko yung term na yon sa sarili ko at yun, nagulat ako, yun ang lumabas, yung Seeds of Lamitan. So salamat po at uh, kung meron kayong comment, sumulat lang kayo at kung meron kayong uh, uh, hindi pa kayo nakapag-subscribe dito, mag-subscribe kayo at uh, alam nyo na, click that notification bell para malaman ninyo ang bagong YouTube content ko dito sa aking channel. Salamat po at magandang hapon sa inyong lahat. Bye!